Magandang araw sa lahat ng ating mga kababayan. Live na live po tayo dito sa Marinduque Expo sa bayan ng Boac, kung saan ikakatapos lamang po ng, isa, ng isinagawang Community Lenten Parade na pinangunahan po ng ating Gobernador Presbitero Velasco Junior kasama ang lahat ng mga opisyales at kawani ng Marinduque Provincial Government. Gayon din po kabilang sa isinagawang Marindu- uh, Community Parade na ito ang lahat ng mga kawani naman po ng mga national government agencies na mayroon pong offices dito po sa probinsya. Gayon din po kasama ang mga iba't ibang grupo ng mga Moryon, at the same time ang uh, municipal, Municipality of uh, Boac na pinangunahan naman po ni Mayor Army Carrion. At makakasama po natin ngayong araw ang atin pong ama ng lalawigan, si Governor Presby, para magbigay po sa atin ng mensahe patungkol naman po sa ginaganap natin na paggunita sa Semana Santa at pagdiriwang ng Moriones Lenten Rites sa Marinduque. Magandang araw po, Governor.
Magandang araw, uh, Kamyong.
Opo, Governor, live po tayo ngayon. Ano po ang inyong mensahe na naisipaabot sa ating mga kababayan sa paggunita nga po ng Semana Santa?
Well, uh, ngayong araw po mga kababayan ay uh, very successful po yung uh, Community Lenten Parade at uh, uh, nandyan po yung mga ahensya ng uh, national government, nandyan din po yung ating mga uh, iba-ibang uh, municipal governments na mga opisyales po. At yung barangay governments ay uh, sumama rin po. At uh, of course po yung ating uh, mga departamento ng provincial government. At uh, kasali rin po natin dyan yung mga iba't ibang uh, uh, schools and colleges at uh, nagpapasalamat po tayo sa kanila, M S C, E S T I at iba pa po. Kasama rin po ang ating uh, Boy Scout, Girl Scout, atin pong uh, uh, kapulisan, atin pong uh, mga pribadong sektor, P C C I, ay uh, nandyan po at uh, uh, nakiisa at dumalo at uh, very successful po at ang daming tao. At ang mensahe ko lang po dito sa ating uh, Semana Santa ay ating pong uh, gunitain ang uh, buhay po at uh, ang sakripisyo ng ating uh, Hesus Kristo para po tayo ay mailigtas. At uh, alam po natin na uh, lalo ngayon sa panahon ngayon na mahirap po ang uh, panahon dahil sa pandemya pa rin at uh, tumataas po lahat ng mga bilihin at pahirap pa rin ang buhay, ay uh, meron po talagang kaakibat na sakripisyo sa ating lahat. Pero sa nakita po natin sa mga aktibidades po ngayon, kung magkakasama-sama po tayo ay magkaisa po tayo sa isip at sa, sa gawa, ay uh, malalakpasan po natin itong mga problema na humaharap sa atin at uh, magsisimula na rin tayo sa pag-asenso.
Uh, atin pong uh, palaging tatawag sa Panginoon Diyos at uh, napaka makabuluhan po na tayo ay palaging kumakausap sa Kanya. Uh, tayo po'y humingi ng gabay, humingi ng proteksyon, at uh, humingi rin po tayo ng mga biyaya na kailangan po natin sa buhay. At uh, ay malamang po naman talaga itutugunan po ng ating Panginoon. So yun lang po, at uh, ang sabi ko lang po, marami po tayong bisita, nagdatingan na po, marami nang nauna po nung kahit nung isang linggo pa. Ay uh, tayo po'y patuloy sa minimum public health uh, standards or protocols po natin, wearing of mask, physical distancing. At ang sabi nga po nung uh, si Father Manggi at uh, pasabi rin po ni Bishop uh, Maralit, uh, ay, uh, ay pag-usapan po uh, natin uh, mga Marinduqueño sa ating mga uh, bisitang uh, mag-anak, kaibigan at mga turista kung uh, patungkol po sa Panginoon. Ano po? At uh, kailangan po nating bigyan ng puwang yan sa Semana Santa at ito po talaga ang, uh, ang dapat nating gawin sa ganitong panahon. Sa ating pong Marinduque na talaga pong isang uh, magiging premier tourist destination or to destination of choice. Ano ho? Ay uh, ito pong uh, Morion uh, Festival na ito ay uh, ay, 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 ay hahaba, hahabaan po natin mga kababayan ng mga hanggang Miyerkules pa para po yung ating Trade Expo po ay uh, lalo pong uh, maipakita yung ating pong mga gawa dito ha, sa ating mga bisita at mga turista. No? Hahabaan po natin. At uh, sa isang taon po, baka isang buwan na po itong uh, Morion Festival para po marami pong uh, lalo mga turista at kaibigan tayo at kamag-anak na makapunta po rito at makita ang kagandahan po ng Marinduque. Ayun lang po at uh, mag-ingat po tayo, magdasal po tayo at tayo po lahat ay aasenso na po. Maraming salamat po mga kababayan.
Governor, ano-ano po ba yung mga inaasahan pang mga highlights o yung mga malalaking mga kaganapan uh, dito po sa ating uh, lalawigan sa mga darating pa po na mga araw hanggang sa matapos itong pagdiriwang natin ng Semana Santa?
Uh, alam niyo naman po, pag uh, Holy Week po, nandyan po yung ating uh, mga aktibidades po katulad dito sa Trade Expo, meron naman po yung uh, Via Crucis po, sa Huwebes po yata yon. At uh, meron po tayong pugutan, nandyan po yung ating mga uh, Moriones, mga Morion na uh, sundalo, paikot-ikot ho yan. At uh, ating po mga kababayan ay nakakaftan po, uh, parang kasama po tayo sa mga aktibidades, ano po. At uh, syempre po yung bisita iglesia ay uh, dapat hong uh, gawin natin. Uh, kasama na po dyan yung mga kaibigan po natin na bisita at mga turista. At uh, napaka significant and meaningful po na tayo ay uh, nagbabalik loob sa Panginoon. At uh, yun na nga po ay uh, may, meron po tayo ditong uh, sa gabi po sa Trade Expo ang uh, ating pong mga performers po para kayo ay uh, magkaroon ng enjoyment din. At uh, sa Laylay Port po ay uh, marami po doon mga ating mga kababayan na may mga pinapakita po silang uh, mga uh, pang-entertainment din po at uh, marami pong masasarap na pagkain po ang mga restaurant natin doon. At uh, yun na nga po, yung sa pagkabuhay po ay marami tayong aktibidades dito. Sumama po kayo at, uh, at mag-i-enjoy po ang ating mga turista at mga kaibigan po.
At uh, sa pagwawakas, Governor, ay anyayahan po natin ang ating uh, mga kababayan na wala pa ngayon dito sa Marinduque at yung mga kaibigan nila, gayon din ang mga turista na bisitahin at tangkilikin nga po itong ating sikat na Moriones Lenten Rites.
Oh, totoo po yun. Ating pong uh, uh, mga kababayan dito, ang siya talaga pong magandang mag-promote niyan. Kailangan po tayo mag-text uh, or call sa kanila, mag-send sa Viber. At uh, nung isang linggo lang nga po, ay inumpisahan na natin itong Morion Festival na ito. Nandyan na po yung ating uh, Marinduque Loop uh, Run na binisita po ng maraming vloggers at uh, sila daw po ay bahala mag-promote din at uh, tuwan-tuwa po sila sa kagandahan nitong ating Marinduque. So nasa atin po mga kababayan ang uh, pag-asa ng ating uh, lalawigan. Tayo po ay uh, patuloy na i-promote yung lugar at talaga naman pong pwede nating ipagmalaki. Tayo po yung uh, second uh, safest province in the entire country, uh, drug cleared po at insurgency free. At ang ating pong pinagmamalaki talaga ay yung pong uh, warm and hospitable na Marinduqueños. So yan po ay uh, pamalita po natin, engganyohin po natin, ang sila'y dumalo dito para po makita nila ang kagandahan po ng Marinduque.
Maraming maraming salamat po, Governor, at uh, sa palagi ang pagbibigay ng update ng mga kaganapan dito po sa mga nangyayari naman sa atin pong uh, lalawigan ng Marinduque sa pag uh, uh, sasabuhay nga po ng Semana Santa. Yan po ang ating ama ng lalawigan, si Governor Presbitero Velasco Junior at kaisa po na bumabati at nagbibigay pugay sa lahat po ng mga dumalo dito at nakikiisa sa atin pong Moriones Lenten Rites, ang atin naman pong Speaker Lord Allan Velasco. Gayon din po ang ina ng bayan ng Torrijos, si Mayor Lorna Quinto Velasco. Kaisa po ang lahat ng mga uh, pinuno at mga uh, mayors ng iba't ibang mga bayan. Tumutok lamang po kayo at antabayanan ang iba pang mga update, mga kaganapan sa mga darating po ng mga araw. Kagaya po ng nabanggit ng ating gobernador, bukas po, araw po ng Thursday, isasagawa naman po, bising-busy po, nakausap po natin ang ating pong obispo, ang kanyang kinatawan, dahil bukas naman po, araw po ng Thursday, o uh, Monday, Thursday, ay magkakaroon po ng Chrism, ano, dyan sa uh, Chrism Mass, dyan po sa Boac Cathedral. Ganap po yan ng alas nuwebe ng umaga. Samantalang alas singko naman po ng hapon ay isasagawa ang Last Supper, ano po, at Washing of Apostles' Feet. By the way, mga kababayan, tutukan po ninyo Dahil uh, napaka, alam niyo po, nais at hangad ng ating gobernador na yung iba pong hindi nakapunta dito ay uh, mapanood po nila yung mga nangyayari po dito sa pamamagitan po ng mga live feed na ginagawa natin sa atin pong social media account. Kaya naman po, mamaya pong alas dose ng tanghali, isasagawa naman po ang tinatawag na uh, ito po yung uh, uh, pagsasagawa noong uh, Seven Last Words. Ano po, dyan sa Cathedral din po yan. Ano po, alas dose po yan ng uh, tanghali. Live din po tayo sa pakipagtulungan naman ng diocese po na pinamumunuan ni Obispo Marcelino Antonio Maralit Junior So nandyan po tayo mamaya mga kababayan. At uh, sa gagaya po ng aking sinasabi kanina, bukas po, Monday, Thursday, ay uh, magkasasagawa din po ng Vigil of the Blessed Sacrament. Ano po? At the same time, yung binanggit po ni Governor kanina, yung Life is Beautiful na ginagawa naman po dyan sa may bahagi ng Barangay Laylay Port, kung saan ay napakaganda nga po ng kanilang ginagawang mga aktibidades dyan. Meron pong mga banda, at the same time, yun pong mga iba't ibang kakanin, mga pagkain, makakatikim po kayo dyan sa Barangay Laylay. Sa araw naman po ng Friday ay isasagawa naman po ang Via Crucis. Napakaganda po nito mga kababayan. Isa sa mga nilulook forward ko na activity dito sa Marinduque. Ito po yung Via Crucis dahil uh, iikot po at isa sa buhay yung mga kaganapan kung saan ay uh, nag, uh, naglakad ano po ang ating Panginoong Hesukristo. Uh, buhat-buhat po yung mabigat na krus. Ano po, at sasamahan po yan. Meron pong mga iba't ibang parada rin ng mga moryon. Antabayanan po dahil live po natin yan na ipapaabot sa ating mga kababayan saan mang panig po ng daigdig. Gayon din po, isasagawa po ganap na alas singko ng hapon ang Cavalcade of the Holy Cross. Dire-diretso po ang mga aktibidades sa port o sa Barangay Laylay. Sa araw naman po ng Black o sa Black Saturday naman po, araw po yan ng uh, Sabado of course, ay isasagawa naman po ang Morion Serenading, Easter Vigil, Blessing of Fire, Liturgy of the World, of the Word, dyan po sa Cathedral. Gayun din po isasagawa naman ganap na alas onse ng hapon o alas onse ng gabi ang uh, salubong sa loob po yan ng Cathedral. At sa Sunday po, Easter Sunday, ay isasagawa naman po ang Easter Sunday Mass at the Cathedral. Ito, nandito po yung mga yung mga aktibidades, ano, five thirty, seven in the morning, eight thirty in the morning, alas diyes ng umaga, dyan po isasagawa ang Easter Sunday Mass dyan po sa Cathedral. Sa ganap na alauna o sa ganap na alas diyes ng umaga, magsasagawa po ng pugutan na dito naman po sa bayan ng Boac, initiated by the uh, Municipality of uh, Boac, headed by uh, Mayor Army Carrion. Tapos ay um, Yan po ang mga mista ang siyang mangunguna po sa gawain yan. At sa ganap naman po na alas sais o five P M onwards, eh, nandyan po tayo mga kababayan sa uh, bayan po ng Torrijos, sa Torrijos White Beach, sapagkat nagkaroon po ng inisyatiba ang ating Speaker Lord Allan Velasco para naman po sa gagawin na Alive. So tumutok lamang po kayo mga kababayan dito sa Marinduque News Network para sa iba pang mga balita, mga kaganapan sa paggunita nga po ng Moriones Lenten Rites at sa atin pong ginagawang pagsasabuhay ng uh, Semana Santa. Ako naman si Romeo Mataak Junior nagbabalita mula po sa Expo, Marinduque Expo. Tumutok po kayo para sa iba pang mga update.